Good morning, mga idol. It's gonna be another day, another vlog. SinuLog sa Negros kasi hindi nakapunta ng Cebu dahil sad reality, hindi ako nakapunta ng Cebu. So, Mabuni mode muna tayo. Second Sunday, Mabuni. Hindi nakapunta kasi naubusan ng budget. Shoutout nga pala kung sino ang may gawa ng design na to kasi nung nagpalipad ako ng drone, nag-aerial shot ako. I'm talking about this picture ito. Kung sino mang may gawa niyan, shoutout sa iyo, ang ganda. Akala ko naging higante si Santo Niño. Today's target is Quezon. So sa lugar kung saan ang daming lechon na inihanda. So bawat sitio may lechon. So we're talking about 42 sitio.
Ng esophagus, wag na wag mo namang pabayaan ng esophagus.
Shout out sa mga taga rito. I mean, kahapon dumaan kami dito, wala pa ito eh. So ibig sabihin madaling araw sila nag-set up para lang sa occasion dito. So 42 na sitio. Ang nangyari, nag-combine yung iba. So hindi siya 42 total na lechon. But still, in every sitio may lechon. Yung iba nga lang, maliliit na sitio, nag-combine.
Sa katawan ang ibigay. Yo. Kaya dapat natin to na alagaan. Umiwas tayo sa sakit at karamdaman. Kaya sa mga kapwa ko kabataan, maging disiplinado, yan ang kailangan.
Nga pala, isa itong contest. So, pagandahan ng mga setup. Kasi may mga judges from local government. So, yung ibang lechon hindi pa dumadating kasi pinag-igihan nilang lutuin para at least chances na manalo.
'Cause every little thing is gonna be alright. Don't worry.
I got this purpose in my step, knowing where I'm going like I'm writing every check. I've been tired of treading water, now I'm learning how to swim. Scared to venture in the dark, now I do it on a whim.
So, kanya-kanya ng handa habang hinihintay na matapos yung misa. Pagkatapos ng misa, prejudging and then de-declare nila kung sino yung manalo and then yun. Yung hinihintay natin, yung kainan.
About a thing, about a thing, about a thing.
Every little thing is gonna be alright.
It's gonna be alright, yeah.
Shoutout nga pala kay The Hunter Legacy. Shoutout Chivals. Then Arnel Milia. Shoutout sa iyo, God bless. Barangay Quezon, San Carlos City is quite well known na maraming palay. So mga bisita kadalasan dito are farmers. Open naman siya sa lahat. Pwede kang kumain. So sa akin lang naman, siguro hahanapin natin yung assigned sitio natin para at least hindi masyadong nakakahiyang kumain. But anyway, may nakikita ako na dumadaan, binibigyan nila ng plato. So it means to say, welcome naman. So hanapin natin yung sitio natin kung saan tayo na-assigned. Asa mo sa Kapkapan?
Hindi lang.
Kapag girlfriend, dapat binibigyan ng bulaklak. Eh, hindi na siya girlfriend eh, asawa na siya. So, hindi na siya matutuwa sa bulaklak. Tingnan natin yung reaction niya. So natapos yung araw na syempre masaya at syempre higit sa lahat busog. Noong una, hesitant ako sa ganitong lifestyle, yung simple. Pero turns out kapag nasanay ka na, wala namang problema eh. So enjoy ko muna yung araw. Mamuhay ng tahimik. Iba sa feeling eh. Minsan masarap nga kung naka-offline yung phone mo. Well, dito sa amin, walang signal. So, absolute offline talaga. So, thank you for watching. See you next vlog. Bye-bye!